So mga bagay na makikita mo at mapapansin sa mga kilos, galaw at desisyon ng isang lalaki kung ang mga ito ay totoong nagmamahal sa iyo. Okay? So dito, sa mga tips na ibibigay ko sa inyo ngayon mga kamamay, dito nyo malalaman kung yun bang nanliligaw, yung asawa ninyo, mga jowa nyo, is totoo ang pag-ibig na sinasabi sa iyo, yung mga salitang binibitawan sa iyo. So malalaman nyo yan kung totoo dahil sa mga tips na ibibigay ko sa inyo. Ito yung mga bagay na ginagawa niya, pinapakita niya through their moves, through their decisions, and through their actions. So mga kamamay, bago po natin simulan ang topic natin ngayong umagang ito, isa lang palaging hinihiling ko, if ever na gusto nyo yung ganitong klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like nyo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So kung napindot nyo na po yan mga kamamay, simulan na natin ang ating topic ngayong umagang ito. So ano nga ba yung mga ginagawa ng isang lalaki para malaman nyo na totoo ang pag-ibig nila sa inyo? So number one, igagalang ka. So mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay iginagalang ka sa lahat ng aspeto, sa desisyon mo, sa kakayahan mo, sa opinion mo, sa katawan mo, at sa hangganan mo. Ibig sabihin, mahal at totoo ang pag-ibig niya sa'yo. Ibig sabihin, hindi ka niya pinipilit sa mga bagay na hindi mo kaya. Hindi ka niya pinipilit na kuhanin ng isang bagay sa iyo kung hindi mo pa gusto ito. Sa madaling sabi, kung hindi mo pa kaya ang isang bagay, hindi ka niya pipilitin. Sa madaling sabi, imbes na sabihan ka niya ng masasakit na salita, sasamahan ka niya, tutulungan ka niya, tuturuan ka niya na ma-achieve mo yung bagay na hindi mo kaya. Kasi malaki ang tiwala niya sa sarili mo, malaki ang tiwala niya sa'yo na kaya mong isang bagay. Okay? Kasi minsan, yung mga bagay na hindi nyo kaya, minsan ay nagdadalawang isip lamang kayo. Pero kung ang isang lalaki ay totoo at seryoso ang pagmamahal sa iyo, kamamay, sasamahan ka niya na alamin, tuklasin hanggang sa makaya mo ang isang bagay. At the same time, hindi ka rin niya pinipilit kung hindi mo pa kayang ibigay ngayon ang sarili mo. Okay? Kasi yung ibang mga lalaki dyan, kapag ka hindi mo ibinigay yung sarili mo, hindi mo ibinigay kung ano yung meron ka, iiwanan ka. Pero kung ang isang lalaki ay inirerespeto lahat ng meron ka, sinisigurado ko sa'yo, siya yung tamang tao para sa'yo. Okay? So number two, pinaprioridad ka. Okay? Sa madaling sabi, ikaw yung pinapriority niya.
Okay? Inuuna ka niya sa lahat ng bagay. Hindi ka niya pinapahuli at hindi ka na iniitsapwera sa mga bagay-bagay. At the same time, isinasama ka rin niya sa mga plano niya sa buhay. Okay? Ibig sabihin, ganun ka kahalaga sa kanya. Ikaw yung kanyang buhay, ikaw yung kanyang pinaprioridad. Okay? Kasama ka sa mga plano niya, kasama ka sa kanyang mga iniisip sa araw-araw. Hindi ka niya kinakalimutan. Okay? Yung iba kasi dyan, uh, nakakasama lang ng tropa. Yung iba dyan, uh, na-impluwensyahan lamang na kung sino-sino, nakalimutan na kayo. Okay? Kapag kaganyan ng isang lalaki, mga kamamay, sigurado ako, hindi siya ang tamang tao para sa'yo. Pero, kung ikaw ay inuuna niya, pinaprioridad ka niya, iniisip niya ang kapakanan mo, ang gusto niya ay mapasama ka sa kanyang mga pangarap, okay? Maging mabuti ang buhay mo, sigurado ako mga kamamay, siya na yung tamang tao para sa'yo. Okay? So, legit na legit yan mga kamamay. So, next, tapat siya sa iyo. Oo mga kamamay, ang isang lalaki ay laging tapat sa iyo. Hindi niya magagawang magsinungaling sapagkat alam niya ang nararamdaman at mararamdaman mo kapag ka ginawa niya ito. Okay? Hindi niya pinipili yung mga bagay na makakahadlang sa inyong relasyon. At the same time, ayaw niya na magsabi ng hindi totoo sapagkat ikaw yung kanyang minamahal. Kahit masakit, kahit uh, luluha ka, sinasabi niya pa rin yung katotohanan. Okay? So sasabihin niya sa kanyang sarili na mas okay na yung lumuha ka sa katotohanan kaysa sa lokohin ka at pasayahin ka sa mga hindi totoong bagay. So kapag ka ang isang lalaki ay tapat sa iyo, sigurado ako mga kamamay, mahal na mahal ka niyan. Alright? So next, pinapalakas ka at hindi ka niya ibinababa. Oo mga girls, okay, kapag ka ang isang lalaki ay pinapalakas ka, sinusuportahan ka niya sa mga pangarap mo, iniaangat ka niya, at hindi ka niya minamaliit, sigurado ko mga kamamay, nasa tamang tao ka. Kasi yung ibang mga kalalakihan dyan mga kamamay, okay, especially kung ikaw ay babae na walang ambag sa inyong relasyon, siya yung nagtatrabaho, siya yung nagpapasok ng pera. So, ang dami mong maririnig dyan sa ibang lalaki. Kesyo, wala ka namang pinapasok na pera. Okay, dapat hindi ka na nagdidemand ng ganito. Kung ano-anong masasakit na salita ang maririnig nyo sa isang lalaki. Pero, kung ang isang lalaki ay pinapalakas ka at hindi ka niya binababa, sigurado ako mga kamamay, napakaswerte mo sa lalaking ganyan. Okay? So nakikita niya yung mga bagay na ginagawa mo hindi lamang tungkol sa pera. Okay? Hindi lang tungkol sa yaman na dapat meron ka. So, iniaangat ka niya, nararamdaman ka niya, Ginagalang ka niya at hindi ka niya minamaliit. Yan ang katangian ng isang uh, totoo, okay? At mapagmahal na lalaki. At sigurado ako na totoo ang pagtingin niya sa iyo. Kapag kaganyan ka, pinapalakas ka at hindi ka niya ibinababa. Right? So next, nasa tabi mo siya sa hirap. Oo, yes mga kamamay. Inisa ko na lang to, nasa tabi mo siya sa hirap. Okay, kasi mga lalaki, sa ginhawa, lagi nandyan sila eh. Sa ginhawa lang kar- karamihan. Pero kapag ka nasa hirap na, nawawala na yung karamihan ng lalaki. Pero tandaan nyo ito mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay nasa tabi nyo, okay, kahit sa hirap, sigurado ko mga kamamay, hinding-hindi ka niya pababayaan. Hinding-hindi ka niya iiwan. Yan yung mga tao, yan yung mga lalaking talagang seryoso ang pag-ibig at pagmamahal sa inyo. Kasi yung iba talaga dyan, kapag ka dumadaan na sa hirap pagsubok, nawawala na, bumibitaw na. Kaya kayo mga girls, kailangan itaas nyo ang inyong filter pagdating sa mga taong ganyan. Okay? Yung iba dyan, okay, nabubulag lang kayo. Yung iba, gwapo. Yung iba, maganda ang katawan. Yung iba, ang bubulaklak ng uh, pananalita. So, wag sana kayong uh, maging uh, bulag sa mga ganyang klase ng lalaki, ganyang klase ng tao. Mas piliin nyo yung mga taong uh, nandiyan dyan, kahit kayo ay nahihirapan, nandiyan dyan sa mga problemang dumarating sa inyong buhay, handa kayong samahan. Pagka ganyan ng isang lalaki, kahit hindi kagwapuhan mga kamamay, yan ang ingatan nyo at huwag nyong bibitawan. Hindi kayo magsisisi na sila yung pinili ninyo na makasama habang buhay. At sigurado ako kapag ka may ganyang katangian ng isang lalaki, para na kayong nakajackpot dyan, para na kayong nakatama sa loto, higit pa. Okay? So mga kamamay, kailangan ng isang lalaki ay nandyan sa tabi nyo kahit sa hirap. Alright? So next, iniiwas ka niya sa gulo at panganib. Oo mga kamamay. Ito ano, ito, napaka-rare na lang ng mga lalaking ganito. Yung iniiwas ka sa gulo at panganib. For example mga kamamay, yung lalaking nanliligaw sa inyo, yun pala ay may jowa na. Yun pala ay may asawa na. So sa tingin ninyo, kung malalaman yung ganyan, sasagutin nyo pa ba? Diba, dyan pa lamang mga kamamay, kapag ka meron na siyang uh, jowa, meron na siyang asawa, meron na siyang uh, kabit, bakit niyo pa sila pipiliin? Huwag na mga kamamay, dinadala lang kayo nila sa gulo, sa mga sabit, sa mga sakit sa ulo. Kaya mga kamamay, kung ako sa inyo, mas piliin nyo yung mga walang sabit. Okay, kung makakapili lamang din, piliin nyo yung mga binata. Sapagkat kaya sila naghanap ng panibagong minamahal, hindi, hindi ko naman nilalahat, pero karamihan, hindi sila naging maayos. Okay, dahil hindi sila naging okay nung nakaraan. Kaya hanggat maaari mga kamamay, dun, dun muna kayo maghanap sa mga single, sa mga binata, sa mga dalaga, o kung ano paman. Basta walang sabit, walang sakit sa ulo. Okay, at the same time, hindi kayo dinadala sa gulo at panganib.
Okay, baka mamaya may ano pala, may sabit yung lalaki. Okay, o kaya naman is may kaso. Okay? So nililigawan kayo, tapos yung lalaki pala may kaso, meron siyang uh, uh, records sa N B I. So paano yan? Di ba ang hirap namang mahalin ng ganyang tao? Kaya kung ako sa inyo, kapag ang isang tao ay hindi ka palaging uh, dinadala sa gulo at panganib, maganda ang pamumuhay niya, maayos, okay, ang kanyang background, piliin niyo yan mga kamamay. Sigurado ako na sa tamang tao kayo kapag ka ganyan. So next, nakikinig siya. So mga kamamay, kahit galit ang isang lalaki, nakikinig siya sa inyo kapag ka ganyan mga kamamay. Isa rin yan sa mga ugali ng isang lalaki na talagang napakabihira na. Kasi yung iba dyan, kahit sabihan mo ng ganito, ganyan, pasok dito, labas na lang dito. Kapag ka ganyan nakuha nyo mga kamamay, pahihirapan kayo ng mga yan. Hindi nakikinig, especially sa nararamdaman ninyo. Pero kapag ka ang uh, lalaki ay nakikinig, lalong-lalo na sa nararamdaman nyo, sa kung anong damdamin kapag ka hindi kayo nasunod, so sigurado ko jackpot din kayo sa isang lalaking ganyan. Kaya kung ako sa inyo, kailangan nakikinig ang isang lalaki sa inyo. Hindi yung kapag ka siya ay galit, kahit anong sabihin nyo, hindi niya pinakikinggan. Kahit anong sabihin nyo, hindi siya sumusunod. Kapag ka ganyan mga kamamay, better luck next time na lang. Okay? Kailangan ng isang lalaki ay nakikinig sa inyo, sumusunod sa inyo. At the same time, hindi kayo sinusuway. Okay? Kung nasa tama rin lamang kayo, hindi kayo sinusuway. So, yan lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan nyo makita sa isang totoong lalaking uh, may uh, concern sa nararamdaman ninyo. At isa rin yan sa mga sign na maayos ang isang lalaking pipiliin ninyo. At kung kayo man is nasa relasyon, kung ganito yung uh, mga qualities ng isang lalaki, napakaswerte nyo na. So mga kamamay, kung may katanungan kayo sa love advice at kung kayo man is may mga concern, may mga katanungan kayo sa inyong sitwasyon ngayon, comment lang po kayo sa baba, gawa natin ng paraan. At next video, gawan ko yan ng topic. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.